Dito sa opisina ng Saint Gerrard Construction, mahigit kumulang tatlong daang katao ang dumadagsa araw-araw upang humingi ng tulong para sa mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. At maliban dito ay nagkakaroon pa sila ng medical mission na umiikot sa bawat barangay. Kagaya ng kanilang ikalabing isang medical mission na ginanap sa Oranbo noong Sabado. Nadagdag ang Laboratory on Wheels sa kanilang inihatid na libreng serbisyo. Meron pa ding konsultasyong pangmedikal, dental at optical. Hindi din nawala ang wellness program at pamamahagi ng salamin, gamot, pagkain at grocery packs. Nagbigay ng sampung wheelchair, sampung saklay at sampung tungkod sa mga may kailangan nito. Kagaya ng kanilang pangako, lahat ng barangay ay makakatanggap ng garbage hauler at patrol vehicle at na-turn over na ito sa mga opisyal ng Oranbo noong Sabado din. Nabatid na dahil sa hiling ng mamamayan at pangangailangan sa mga libreng serbisyong hatid ng Saint Gerrard Charity Foundation Incorporated ay mas pag-iigtingin pa nila ang kanilang medical mission. Isasagawa na ito ng Sabado at Linggo.
This is the eleventh medical mission uh, ng Saint Gerrard Charity Foundation. Nasa Barangay Oranbo tayo ngayon. Napaka-warm ng welcome ng mga taga-Oranbo. So pagbaba pala namin ng sasakyan, may sumalubong na sa amin doon hanggang pagpasok namin dito. Uh, masayahin ang mga tao dito, nakakatuwa naman. Natutuwa ako sa mga placard. Siyempre, hindi ko expected na ganun yung mga messages. So as for now, no, uh, ang focus namin ni Kuya Curlee is uh, to assist or to help sa mga medical missions natin sa mga Pasigueño sa, sa ngayon. So nandun pa rin yung libreng services natin, yung free check-up, free gamot, free check-up sa mata, may libreng salamin, libreng bunot. Nagdagdag kami kasi nawala na yung libreng tuli. Nasa school na kasi yung mga bata. So nagdagdag kami ng parang lab on wheels. So may libreng uh, kuhaan ng mga dugo para sa C B C. So nandyan siya, pati libreng x-ray, tsaka libreng E C G para sa mga tao. Tapos syempre nag-focus din kami sa wellness. Nandito pa rin yung wellness natin kasama natin. Syempre yun yung mga services na mayayaman lang daw ang meron, yung ano, parang spa. So dito dinala din natin, binaba natin sa mga barangays natin. So may libreng masahe, May libreng uh, paggupit ng buhok, tsaka yes.
Pedicure, pedicure, manicure.
Oo. So yan ang mga binaba namin dito sa Barangay Oranbo.
Bukas may medical mission din kami sa Barangay Kanyugan po.
Ang daming kailangan na services ng Saint Gerrard Charity Foundation. So ngayon, magba-back to back na kami Saturday and Sunday.
Uh, ang dinonate po natin ngayon, isang barangay patrol at saka isang dump box hauler na pang garbage siya. Dalawa siya. At isa, yun po ang request nila sa amin.
Natutuwa din daw sina Kuya Curly at Ate Sarah na sila ay nilalapitan upang hingan ng tulong dahil noon ay hinahanap pa nila ang kanilang matutulungang tao at barangay. Ngayon maituturing daw na meron na silang partnership sa mga barangay sa Pasig. Nadagdagan na din ang mga individual na nagpapahayag ng kanilang suporta sa S G C kagaya ni former Vice Mayor Iyo Caruncho. Hinimok din nila ang mga Pasigueño na samantalahin ang mga libreng serbisyo sa kanilang mga medical mission.
Lahat ng mga request nila, pinapadala sa amin at nagagrant din naman namin yung mga request na yon. Ah, iba-ibang klase, may gamot, may mga tables, chairs, tents, uh, speakers, at saka mga groceries pa para daw doon sa lahat ng kanilang mga grupo at mga samahan. Siguro baka ano na po, nakita nila na tayo ay bukas ang puso natin sa pagbibigay at mabilis po tayong lapitan. Yun lang po nakikita ko siguro. At tayo naman, eh, natutuwa tayo dahil dati hinahanap natin sila para tulungan, pero ngayon, sila ang lumalapit para tayo ay makatulong sa kanila. Pwede po, partnership po. <laughs>
Nakakatuwa naman kasi syempre nag-start kami na iilan lang kami with, uh, with our advocacy na makatulong health-wise. So ngayon, natutuwa kami na dumadami sila. Nandiyan si Miss Ara, si Miss Shamcey, and of course today, oo, of course today si Boss Toyo.
Si Boss Toyo.
Tapos dumating din uh, ang former Vice Mayor ng Pasig na si Iyo Caruncho. Nakaka-overwhelm na lahat sila eh tumutulong at sumusuporta sa amin. Yan. Para sa mga Pasigueño, ito lahat ng services na binibigay ng Saint Gerrard Charity Foundation, lahat libre. Sana ma-avail nyo. Kung natatakot kayo magpa-check up kasi sa gastos dito sa Saint Gerrard Charity Foundation, kung nasaan kami nandun, pwede kayong pumunta kahit hindi kayo dun sa barangay na yon. Free lahat. Free lahat na ibibigay namin sa inyo. Para malaman natin, syempre, health is wealth pa rin tayo. Nandun na, ina, ang advocacy ni Ate Sarah at ni Kuya Curly is sa health. Pumunta kayo, magpa-check up, may libreng gamot din kayong iuuwi kung sakasakali. Tapos meron na libreng pakain para hindi kayo nagugutom habang naghihintay. Yan.
At saka may palibreng pantry pa siya for the first four hundred na nagpa-registered.
Sa pagdating ng former Vice Mayor, ipinahayag niya ang kanyang pakikiisa sa layunin ng mga Discaya na makatulong sa mamamayan. Ganun din sina Shamcey Supsup at Boss Toyo na tiniyak na nakasuporta sa adbokasiya ng mag-asawa.
Una-una, maraming salamat sa lahat ng mga uh, taga-Barangay Oranbo sa ma- mainit na pagtanggap sa Saint Gerrard Charity Foundation. At ang sabi ko nga kanina na nandito lang naman kami ho para ho mas lalong makatulong ho sa lahat ng mga Pasigueño. Ako naman, basta ho kung sino ang, ang mga grupo na gustong tumulong sa mga Pasigueño, kasi kahit naman po nung araw, ang pangarap ko lang naman ay maitaas ang, ang, ang antas ng pamumuhay ng bawat isang Pasigueño dito sa ating pong lungsod. Sa lahat po ng mga Pasigueño, asahan niyo po na nandito lang po ako, kasama po sila Miss Sara at ng buong grupo ho para ho tumulong sa, sa inyo pong lahat. Kaya ho sa lahat ho ng mga barangay na magkakaroon ng mga medical mission, asahan niyo ho na kami ho ay bababa para ho mag-abot ng, na ng tulong na kailangan niyo pong lahat.
Every time pumupunta kami sa iba't ibang barangay dito sa Pasig, so marami tayong ino-offer. So may mga check-up, may dental, meron din tayong pang-beauty and wellness. So may mga free haircut, uh, mani, pedi. And so everybody is invited to join and come, and kung sino yung nangangailangan ng mga gamot, wheelchair, dito po uh, makakaasa tayo na matutulungan tayo. More than uh, ten years na po tayong uh, Pasigueño. And nakapag-ikot po tayo noon, uh, twenty twenty-two, and um, hopefully po this, this coming months, uh, mas makita po ninyo ako kasama po ni Ate Sara and uh, Kuya Curly. Sa mga Pasigueño, I'm proud to say na I'm also a Pasigueña myself, and I hope that I'll be able to inspire and empower more uh, women and the youth also of Pasig na sana uh, gamitin natin yung ating potential, yung kakayahan natin para makatulong sa iba.
Hindi na ako nagulat na ganito talaga yung pagtangkilik kay Ate Sara at kay Boss Curly sa mga ganitong klase ng proyekto, yung mga pagbibigay ng mga gamot at mga medical mission. Ayan. Ine-expect na talaga to ng uh, lahat ng dito sa taga-Pasig dahil sila naman talaga handang tumulong hanggat sa makakaya nila. Hanggat kaya ng schedule ko, susuportahan natin si Ate Sara at si Boss Curly sa kanilang mga atikain dito sa Pasig. Ayan, sa pagbibigay ng tulong sa mga Pasigueño. Ayan. Kung hindi nyo kasi alam, kaibigan ko si Boss Curly at si Ate Sara dati pa. So kaya nandito ako at uh, nakasuporta para sa mag-asawa na to na talagang uh, nandito si Toyo Tumamen Gang kasi isa lang naman yung aming hangarin, yung makatulong sa mga tao. So kaya kami nagkasama ngayon dito at sa mga iba pang mga proyekto nila. Asahan nyo na kasama, kasama si Boss Toyo, si Ate Sara at si Kuya Curly. Ayan, so kita-kits tayo!
Nagpasalamat ang Oranbo Chairman Richie Pua sa biyayang hatid ng S G C sa kanyang constituents.
Sinabi din niyang mapapakinabangan ng kanilang barangay ang mga sasakyang natanggap mula sa Saint Gerrard para mas maserbisyuhan ang nasasakupan. Noong unang medical mission pa lamang ng foundation ay ipinakita na ni Pua ang kanyang suporta sa mag-asawa.
Tuwang-tuwa ang mga tao. Alam naman po natin na napakamahal magpa-check up, napakamahal magpakuha ng blood chem, napakamahal magpagawa ng postiso, napakamahal magpa-pedicure, manicure. Ito po ay handog lahat po ng libre ng ating Ate Sara and Kuya Curly. Unang-una, malaki-malaking bagay po yung sasakyan na binigay kasi alam niyo po natin, kuminsan ang isang, isang street, nagkakaroon ng parking, nagkakaroon ng double park, nahirap na hirap ang aming mini dump truck. Actually, meron kami sarili mini dump truck, pero may times na nag- nagpa-park ng double park, eh medyo hirap ng umikot at talagang hindi na makakaikot ang aming mini dump truck. Pero etong bagay na to na binigay nila na tamang-tama, angkop na angkop para sa mga eskinita at angkop na angkop sa bawat street. So, ang una mensahe po namin kay Kuya Curly at Ate Sara, maraming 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 salamat. At sana eh, manatili sila maging malakas at malusog upang marami pa sila mapaglingkuran at marami pa sila matulungan. Sabi nga namin eh, kay Ate Sara, alaga ka. Sa aking mga kabarangay naman, sa darating na piyesta natin sa August twenty-four twenty-five, mag-participate po tayo sa ating piyesta, Araw ng Urambo. At alam natin medyo tag-ulan at medyo hindi magandang panahon. Huwag po tayo magpaulan at panatilihin po natin malakas at malusog ang ating pangangatawan.
Samantalang matagal na daw naghihintay ang mga Homeowners Association sa makakatulong sa kanilang asosasyon, kaya't lubos nilang ikinatuwa nang malamang kasama sila sa tutulungan nila Curly at Sara. Nakakatulong daw sa mahihirap ang S G C. Yan naman ang sinabi ng ilang mga residente na sinulit ang mga libreng serbisyo at nakatanggap ng iba pang handog ng foundation.
Kami po nagpapasalamat kay Ate Sara at saka kay Kuya Curly. Binigyan po kami ng wheelchair at saka mga medical equipment. Malaki po maitutulong nito kasi po marami po sa lugar namin na minsan kailangan kuhanan ng sugar, kailangan ng B P. So minsan po yung for, for emergency, lalo na sa mga senior citizen, ito po ay malaking tulong po sa amin. Karamihan po kasi natatanggap namin galing sa mga ibang ano eh. So this is the first time na ganito karami, do-, ganito ka ano yung mga natatanggap namin. So kaya kami nagpapasalamat kasi malaking malaking tulong po ito. Nako, nagpapasalamat po kami ng malaki kasi eh, dito po, ah, simula po ito ng mga pagtulong na matagal na rin po namin hinihintay. So alam po namin marami pang magagawa si Ate Sara at saka si Kuya Curly. So sana po, sana po pagpatuloy nyo lang po yung pagtulong sa kapwa at maraming maraming salamat po.
Ako ay nagpa-E C G. Nagpasukat ako ng mata sa laboratory. Nagpapasalamat ako kay Ma'am Sara saka sa Barangay captain at saka council. Lahat na, na tumutulong dito sa ano programa ni Ma'am Sara. Kasi tulad namin, mahihirap lang kami. Eh, hindi namin kaya yung magbayad ng mga mga ganong check-up. Lalo na sa E C G, ang mahal nun eh. Masasabi ko kay Ma'am Sara, sana ay bigyan pa siya ng mahabang buhay para marami pa siyang matutulungan na mahihirap kagaya sa amin.
Marami po, medical mission, mga laboratory test, blood B P, E C G. Yun lang ang tinecheck namin, ma'am. B P, E C G. Oh, ma- magaling ho yung, yung ginawa nila rito para sa Oranbo. Salamat ho sa uh, mga mission, medical mission ho dito ginawa sa Oranbo.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.